Okay, kung bago ka pa lang sa pagbabarko, ito ang pangalawang dapat mong tandaan. Huwag na huwag kang makikipag-away sa kahit kanino dito sa barko. Mas mabuti pang gamitin mo yung mga naging kaaway mo para mas umangat ka. Dahil mas patutunayan nila na mas karapat dapat sila sa pagtitiwala mo kesa sa mga kaibigan mo dito. Dahil yung mga kaibigan mo, sila pa yung maglalaglag sa'yo. Kaya mas mabuting gamitin mo yung mga nakaaway mo or yung may kasama ng loob sa'yo. Kaya dapat kung meron mang nakaaway ka, makipag-ayos ka na sa kanila at maniwala ka, mas bibilis at gagaan ang trabaho mo kapag wala kang kaaway. At ang video na ito ay hindi para sa mga taong matagal nang nagbabarko na alam na ang lahat. Kaya mag-comment ka na lang at i-bash mo ko para mas makatulong ka. Yun lang. Salamat.